Oh, my nose got stuffy now 'cause it's cold. No, my hair is so short. I cut it so short. Look. <laughs> Kung mukha ka, ano ka? Huh? If you if you're a face, what are you? I can't. I don't. My brain is not processing it. I like buchi, yeah. We always eat that. Especially when it's fresh, hot. Oh, if you can only be one thing from your face. Huh. I'm gonna give you a Tagalog lesson, okay? Kung isa ka, isa kang parte ng mukha mo, ano ka? There you go. I translated it for you with more description. I am your Filipino professor. Kung ang Tagalog ng aso, oh, dog ay aso, ano ang Italiano ng aso? Ow, ow, ow! I don't know. I was just reading Zelm Ace's comment. <sighs> My nose is stuffed. Oh, it's so red. Look. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapamilya at aces. Pang, ah, ako po ay, ako po si Nate Nathaniel S. Porcala ng Baclaran. Joke, ng Quezon City.
A B S C B N Star Magic B G Y O P H. Ako po ang inyong host for sa gabing ito. Gabi na ito. At ngayon, magpapaalam na kami kasi patapos na ang Kumu Live ko. Limang minuto na lang bago po ako, bago puma, bago matulog po ako. Kaya maghanda na kayo. Mga gagawin nyo pagkatapos ng live nito. Okay? Sige! Kasi walang magla-live pagkatapos po ako. Walang, wala po akong kasunod na live ng kuya, ni, na kuya. Okay? Sige, wala ka naman choice. At nagbabalik, sumubo po ako ng tatlong kutsara, kutsara na halo-halo. Masarap po siya. Madaming sangkap na masarap. Mga six na sangkap na lasa na tikman ko. Yung isa, ice cream na ube. Dalawa, yellow. Tatlo, leche. Apat, jello. Jelly. Lima, uh, leche flan. S- Anim ay yung plastic sa spoon. At nagbabalik, T V Patrol! Dalawang minuto na lang, patapos na ang live. Any Bisaya words na alam mo? Gihigugma ta ka. Madamo ka salamat. Uh, Thank you po, Ate Vicky, for the dash. Last one minute. I, I, what? Iulat mo ano dapat namin abangan sa inyo. Ayun! Isang minuto na lang. Patapos na ang live. Ah, abangan nyo na lang mga susunod na araw. Madami po kaming ganap na bago at masaya. Kaya maghanda na kayo at mag-ipon ka ng maraming pera kasi mahal ang buwan na to. Magastos ang buwan nito at ang next buwan at ang buong year na twenty twenty-four. Kaya maghanda na kayo kasi magiging baliw na kayo. Maraming salamat. Maghanda na kayo. Dapat nasa kaliwang kamay ay yung kalendaryo. Tas sa kanan ay ang ballpen para masulat mo ang lahat ng ganap ng B G Y O kasi marami tayong ganap. Ah! Magpapaalam na po ako. Magandang gabi sa inyong lahat. Matutulog na po ako. At mag-ingat po kayong lahat, Aces. Mahal ko po kayong lahat, Aces. Mahal ko kayong lahat, sobra. Sige, mauuna na po ako.